Opisyal nang idineklara ng Pagasa ang tag-init, mga paps. Gala season na naman, pero dapat doble ingat dahil may mga sakit ding nauuso kapag ganitong panahon. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Summer na! Este, tag-init na pala. Isa ka siguro sa gumagamit ng salitang summer tuwing ganito ang panahon. Pero alam niyo bang wala talaga tayong ganyan? At may paliwanag dyan ang Pagasa. Noong March 22, opisyal nang inanunsyo ng Pagasa ang pagtatapos ng amihan season at ang simula ng warm dry season o tag-init. Kapag ganito na ang panahon, laging ikinakabit ang salitang summer. Pero paliwanag naman ng Pagasa, mali raw na sabihing meron tayong summer.
Dalawa na kasi yung season natin, wet and dry season. So wala tayong summer. Sa mga ganyang summer, sa mga lugar po na sa mga natawag namin sa mga nasa middle latitude o yung sa mga lugar na merong apat na klima. Sa atin, dalawa lang. Nasa tropical region tayo.
Pero heto, bukod sa nauuso ang salitang summer tuwing tag-init, usong-uso rin ang mga sakit. Una nang nagbabala ang Department of Health sa mga karaniwang sakit na pwedeng makuha kapag mainit ang panahon. Nandyan ang dehydration at heat stroke, lalo na kung mataas ang heat index o temperaturang nararamdaman ng ating katawan. Uso rin daw ang diarrhea, di kasi maiiwasang mabilis mapanis ang pagkain sa tindi ng init. Ang skin-related diseases tulad ng chickenpox at skin rashes, di rin mawawala lalo kapag laging pinagpapawisan. Kaya paalala ng DOH, mag-ingat, laging uminom ng maraming tubig, sumilong sa malililim na lugar at laging magbaon ng payong kapag lalabas ng bahay. Ugaliin din ang regular na pagligo para maiwasan din ang mga sakit sa balat. At extra effort pa ang kailangan, lalo ngayong sinasabi ng Pagasa na asahang mas iinit pa sa mga susunod na araw hanggang Mayo.
Sa mga susunod ng araw mula ngayon ay titindi ang init ng panahon dahil pa sa patuloy na easterlies, dagdag pa ang epekto ng El Nino.
Wala man tayong summer tulad sa ibang bansa, tiyak na pagpapawisan ka pa rin naman sa nararanasang init ngayon. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.